Hindi ho kailangan tayo maging estado ng Amerika para tayo maproteksyonan. Meron na ho tayong Mutual Defense Treaty. Ang problema, eh hindi naman ho napapatupad yan eh. Ay mahigit na 50 anyos yan. Hindi ho yan ang kalakaran sa politika dito sa mundo ngayon eh. Kasi sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, tayo, pag merong umatake sa dalawang bansang yan, Amerika o Pilipinas, eh automatic magtutulungan tayo. Eh, <laughs> tingnan nyo, ang ginagawa sa atin ng China, wala naman nangyayari eh. Puro lang salita. Nasa likod namin kayo, nasa harap namin kayo. Lahat, pati Japan, Australia, European Union. Wala eh. <laughs> Hindi natitinag ang China. Kaya dapat sariling kayod na lang tayo. Huwag na tayo umasa sa iba. Eh, hindi ba marami nang naglunsad yan maging estado, <clears throat> maging part tayo ng Amerika? Karamihan sa Pilipino, ayaw yan.